Mga profiteers dyan, yung mga unscrupulous traders, mga wholesalers, retailers, bantay kayo because the Quinta will go after you. The House will go all after you. We will not allow this abuse to happen, lalo na itong panahon ng Pasko.
Seryoso ang naging banta ni House Speaker Martin Romualdez sa mga mapang-abuso at nagsasamantalang grupo at individual, lalo na sa presyo ng pagkain. Bahagi ito ng mensahe ni Romualdez sa ginanap na salo-salo para sa mga miyembro ng media sa Kamara. Bunsod na rin ng mga naisiwalat sa mga pagdinig ng Quinta Committee na nag-iimbestiga sa mataas na presyo ng bigas. Ayon sa Speaker, hindi lamang food commodities ang tututukan ng Kongreso kundi pati na ang basic needs ng mga Pilipino gaya ng singil sa kuryente.
And moving forward from the start of the year, we will be going full blast in making sure that we are one with the President in making sure that food security is available, that is rice that is affordable, quality rice at affordable prices throughout the country is available. And we will not stop there. Mind you, once we solve that, or at least we get the process going and bringing down the prices of basic food commodities, we will even look at other basic needs of the people like power or energy cost. We will look at water. We will look at very basic needs of the people.
Hindi anya katanggap-tanggap na ginagawa na ng gobyerno ang lahat ng hakbang, ngunit nananatiling mataas ang presyo ng bigas. Muli namang ipinaliwanag ni Romualdez na ang mga ginagawang inquiries in aid of legislation tulad ng Murang Pagkain Super Committee at ng Quad Committee ay wala namang prosecutorial powers.
Food security is national security. And there is no place for profiteers, smugglers, hoarders, or those opportunists kasi sobra na talaga ang nangyayari dito. The government is doing everything. Alam mo naman eh, kaka-cut lang natin ng taripa para sa mga imported ng price. Moving forward, nakita po natin, wala na sa kamay natin yan. Iiwan na lang natin yung ebidensya, yung ating mga rekomendasyon to the prosecutorial agencies, departments of the government. So we leave that to the DOJ, to the NBI, to the Ombudsman, and whoever is the best fit to pursue the prosecutorial initiatives after we have already done our work.
Una nang ipinanawagan ng House Leader ang pagbuo ng Mega Government Task Force upang sugpuin ang price manipulators at hoarders sa industriya ng bigas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.